Ayan guys, nakapulot tayo ng sapatos pambata mga ka-friends. Oh. Ang ganda pa mga ka-friends. So ilagay natin dito. So ayan oh. Ganun ang sapatos nito. Pulot ko lang to mga ka-friends oh. Oh, ang ganda, di ba? Welcome sa panibagong vlog. Araw na naman ng Sabado kung saan araw na naman ng pulot mga ka-friends. Ano kaya mapupulot natin? Yan ang abangan nyo sa aking vlog na to. At kasama ko ang tropang puloters. Nandyan si Ka-Angel. Oh, Ka-Angel.
Ayan, libre yan, no? Bibili pa kayo.
Oh, shout out Ka-Angel.
Shout out mga katropa, mga lodi. Ayan, nandito tayo. Tingin tayo ng hanger, marami.
Oh, ayan yung mga hanger oh, pinagtatapon. Ang dami oh. Ayan guys, mga hanger pinagtatapon.
Mamaya, pili tayo ng mga
So ayan. At kasama natin si Tropang
Shout out po, mga idol.
Marvin Vlog.
Pakipalo na lang po, Marvin Vlog.
Ayan, pasupport ang kanyang YouTube channel guys, Marvin Vlog.
Mr. Marvin Vlog po.
So ayan, nandito kami sa basurahan ngayon kung saan makikita hanger pinagtatapon, ang dadami guys oh. Ay, pakita ko lang guys. Pulot tayo ng sapatos pambata mga ka-friends oh. Ang ganda pa mga ka-friends. So ilagay natin dito. So ayan oh. Ganun ang sapatos nito. Pulot ko lang to mga ka-friends oh. Oh, ang ganda, di ba? Tapos may kasamang boots. Oh, nakapulot tayo ng boots oh. Ang ganda oh, boots. Tamang-tama to kasi binabaha sa Pilipinas. Magagamit natin to pagka nagbaha, kasi palaging ulan, oh, nagagamit natin to. Malaking bagay ito. Oh, ayan mga ka-friends, si Lodi Marvin Vlog oh. Oh, pasupport ang kanyang YouTube channel at si Ka-Angel. Oh, ayan guys. Oh, sana all may napulot na siya. <laughs> Ayan mga ka-friends, nakakuha tayo ng dress pambabae. Ang ganda mga ka-friends. Oh, di ba? Pamporma na to, pangsimba. Pwede pwede ito mga ka-friends. Oh, di ba? Tapos ito pa. Oh, ano pa to? Nandito na naman ang ating madam ng puloters, si. Hello, oy, live na live pala.
Ay, nandito kami.
Hello. Oh, ayan. Oh, YouTube naman tayo. Hello guys.
Hello, mga kabibi.
Mga kabibi followers.
<laughs>
Oh, ayan, YouTube. Shout out.
Hello!
Channel mo.
Ayan. O, ayan yung attire natin ngayon, oh.
Oh, Beastie Body. Ayan si Beastie Body guys. Guys, ayan oh, napupulot natin oh. Ayan oh, oh.
Ay, Lodi!
Ayos oh.
Ay, nandito pala si Lodi Goodheart.
Si Beastie Body!
Hello!
Mga ka-friends, ito naman ang ating napulot ngayon. Oh, pajama pambata, ang ganda pa mga ka-friends. Oh, kitang-kita nyo naman, may nakasulat na diva. Oh, di ba?
Diba?
Ayan mga ka-friends, napakadaming tinapon nila ngayon mga ka-friends. Grabe. Oh. Oh, ito pa mga ka-friends, oh.
Wow, ang galing ah.
Oh, di ba?
Parang malas ko ngayong gabi ah. Hindi ako nag-ninja attire, malas ko yata.
Ayan mga ka-friends, hanap ulit tayo. Ayan mga ka-BBS, ang ating nakuha, oh, BBS. Oh. Ayan guys, oh. Ang ganda, oh.
Application. Wow!
Wow, nakapulot naman tayo ngayon ng damit pambata, Superman. Wow, Superman. Ayan mga ka-friends, Superman naman ang ating napulot ngayon. Made in India.
Ayan si Lodi G.
Oh. Ayan mga ka-friends, ang ganda din, oh. Oh.
Masasampal na yung ate. Stricto si ate ah.
Ayan guys, ang ganda nito guys, oh. Oh, ang babae guys. Oh, pulutin na natin yan, mga ka-friends. Ayan mga ka-friends, oh, ang ganda din ito, oh. Oh, ito naman ang pulot natin ngayon. Dress pang babae. So ayan mga ka-friends, ang ganda na naman ang pulot natin, oh, mga ka-friends, oh, pang babae, oh. Oh, ang ganda mga ka-friends, oh. Oh. Di ba? Ayan guys, oh, nakapulot na naman tayo ng ano guys, oh. Ang dami mga ka-friends, oh. Uy, ano kaya mapupulot natin dito? Ay, ang cute nito, oh. Eh, pulutin natin to, ang cute. Wow, oh. Uy, Max Brand. Disney guys, oh. Ay, ang ganda, oh. Oh, pulutin natin, kunting laba lang yan, oh. Ayos, oh. Oh, ang ganda, di ba? Pulot na natin, lagay na natin sa plastic. Ayan yung mga napulot natin ngayon. Lagay na natin. Tapos, ganito lang ang style sa pamumulot guys. Kailangan, tsaka kailangan talaga, kalkalin mo ng kalkalin. Oh, ito naman. Oh, pang baby, oh. Ang ganda, oh. Oh. Ang ganda pang baby, oh. Oh.
Ang ganda guys. Ayan guys, ang ganda na naman oh. Oh. Oh, mga ka friends, oh. Pulot na lang natin yan, libreng pulot lang. Oh, pade. Oh, mga vlogger, nagkita-kita na talaga. Oh, siyempre, tambak ko, sayang oh. Oh, good heart. Si Lodi Marvin Vlog. Oh. Si Angel. Si Kuling TV. Oy, Kuling TV, shout out tayo dyan. Oh, kanya-kanyang vlog oh. Tingnan niyo mga pinagagawa nila, kanya-kanyang video oh. Oh, Kuling TV oh. <laughs> So ayan guys.
Yan!
Oh, ito na naman yung napulot natin oh.
Marvin Vlog! <laughs> Marvin Vlog! Si Jay Vlogger, oh, Jay Vlogger!
Hello.
Ayan si Ka Angel, ano si Ka Angel, oh.
Oh, ayan guys, nakapulot na naman tayo na nakahanger pa talaga. Ayan, kitang-kita nyo naman, nakahanger pa oh. Oh. Oh, ayan guys, oh, ang ganda oh. Oh. Mickey, Minnie. Guys, oh, ang ganda oh. Oh. Oh, ayan oh. Ruba-ruba lang oh. Oh, ayan guys, oh, ang ganda guys oh. Oh, libre na, ruba-ruba lang, ruba-ruba. <laughs> Oh, ayan guys, oh. Oh, duster oh, ang ganda oh. Ganda na nakuha natin guys oh. Tiger fans oh. Tiger fans yan oh. Oh, ayan siya guys. <laughs> Oh, ha?
Tiger look yan.
Oh, Isabela oh, ha? Made in Italy. Wow, saan ka pa? Oh. Kakaiba yung napulot natin guys. Oh, ayan guys, ang ganda dito. <laughs> Ayan guys, ang ganda oh. Oh. Ang ganda na, may flowers design pa oh. Okay. Ayan guys, oh, ayan mga ka-friends, ang ganda naman napulot natin pants, oh, pambabae siya. May zipper siya dito sa gilid mga ka-friends. Ayan. So, ayan, ganda di ba? Oh, ayan mga ka-followers, mga ka-YouTuber. Oh, ang ganda, haba oh. Ayan oh, mga platito oh. Oh. Dami mga platito guys oh. Oh. Oh, ang cute.
Oh, mga plato. Ay, sayang. Ito, isa. Dalawa. Tatlo. Wala, libre na. Libre na. Libre na. <laughs> Libre na. Wala, pulot na. Pulot na. Oh. <laughs>
Hindi, baka binibenta yan eh.
3. 4. Oh, ayan guys, ang ganda oh. Wala na barat.
Ito, may design.
Oh. Oh, ayan guys, oh. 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 Oh, ayan oh, mga platito oh. Platong maliliit. Ano to? Guys, ang dami talaga nilang pinagtatapon guys, oh. Oh, ito, ano kaya to? Oh. Ang cute.
Maganda yan, Lodi.
Uy, ganda nito oh.
Maganda nito.
Ano yan? Mga maliliit, oh. Bro, God. Ay, sayang, marami ito. Ito, mga ito.
Ayan guys, oh, nakakuha tayo ng stand, oh. Oh.
Tingnan natin kung may nagamit.
<laughs> Ayos yan, oh. Oh. Oh, may CCTV camera pa guys, oh. <laughs> CCTV camera. Oh. Oh, ayan. Oy, astre, oh. May astre pa tayo na pulot, oh. Oh, ang ganda. Tiyaga-tiyaga lang talaga dito guys sa pagpulot. Ang dami talaga mapupulot dito. So, ayan yung mga napulot natin guys, ang dami. Oh, baka mabasag. Ayan, nagkandara pa sila sa pamumulot guys.
Pero okay pa naman, oh. Kahit plastic siya, oh.
Oh, pulutin mo na yan eh.
Kunin natin.
Ano ba to? Ay, ang cute oh. Sayang.
Hindi vlogger lim, oh. Dami talaga, nakakalito ba?
<laughs> Nakakalito mamulot to.
Galing nito, ano to?
Ito, ganda to. Kuha tayo nito. Pandis. Flower base kaya to.
Lagayan ng tubig.
Hindi, flower base to, Lodi.
Kaya nga eh.
Oh.
Ano to? Ay, may paru-paro pa, oh.
Ha?
Ibon. Ibon ang may laya.
Ngayon, kuha tayo nito, flower vase. Sayang, oh.
Timbangan.
Kuha tayo nito. Tapos ano kaya ito, ah? Uy, maganda to, stand, oh. Oh. Oh, stand, oh. Oh. Ayan, oh. Ito guys, oh. Oh. Ito, maganda. Ito. Ito, maganda flower vase. Oh. Ayan, si Lodi Marvin Vlog, pulot ang pulot, oh. Si Angel, oh, pulot ang pulot. Ang dami na pulot. So ayan guys, hanggang dito na lang ating video at maraming salamat sa suporta nyo. At huwag sana kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel. At isama mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos na i-upload. Thanks for watching. Bye-bye. Ingat!